So, hello mga kalawit, no? So, na lang ko i-share sa inyo nga akong sekreto. Tsa! Naa ko'y sekreto. So, ang akong sekreto is nga ako ang regimen. So, before ko matulog, so mao ni akong ginabuhat. So, pag una nako ni siya na-discover, no? So, di ara, akong i-introduce sa inyo kay basin diay ganahan pud mo na mogamit. Kay para pod maka-experience pud mo nga nang tawagon mo dong, dong. Bisan pag inyong edad kay murag di na pang dong, pang manong na. <laughs> Ah, charis. So mao to. So mao na ang akong ginagamit. So bag-o lang nako na siya na-discover, no? Kay magsige man naglabay sa akoang news feed sa ako sa TikTok. So mao to, natintal ko kay gwapo pud kaayo ang endorser. So mao to nga niingon man na siya nga makapabata na siya. So mao to nga kalawit, no. So natintal ta og atong gi-check out. So karon mao na na siya. So niya na ato nang ablihan. Oh, dali na, murag naglisod og abli ba. Kay basta. Sige, dali na o kana mao na abli ra sa kadugayan. So mao na siya kalawit. So mao na akong sekreto. Nga nag-una man na. Cream na siya, guys. Cream. So retinol cream na siya. So anti-aging na siya. Pero ngano man nauna man na? Ngano hindi man na mao? Ngano man na? Isa pa. Pero sige na lang. Go na lang ta na. So mao na ang cream, guys. Mao na ang cream nga ang i-apply. But before ana nga cream, sige padali, fast forward. Pero mga kalawit, iya nang testingan. Kung unsay humot kina siya, guys. So di ara, dira nga to ang first nga i-apply. So before ka mag-apply ana is of course manghilamos ka para hinlo imong dagway, mga kalawit, no. Dili kay patag apply, no. So kinahanglan mo-follow ta sa rules and regulations. Charis! Rules and regulations. Oh, na. So i-partner gyud na siya ang serum o ang cream. Para gusto ka nga mobata og dali. Ay, basta. Okay, so diyan ta. So in 1, 2, 3 ato nang sugdan. So kana human ako ana nag nudnod og nakoy kanang something skin nga gi-apply kay medyo di kay ko hilig maghilamos, so mao to. Skin skin lang ta. Then pag human mao na atong gibuhat. So ato na nang dali-dali. So fast forward na ta na. So mao to kining ko na atong drama na, no, mga kalawit, no. Kingkoy kingkoy na na. Pero gi-follow nato na. So mao na siya ang akong giuna. So mao na ang retinol serum, anti-aging and firming. So kay naman siya retinol, so meaning makapabata siya. Makapabata siya og so kung imong edad kintahay mahimo nang 35, so So i-divide na sa 2. So oh, kamo na kwenta kung pila na edad ninyo. Ay, dili bitaw. Kung pila na kung unsa na inyong naong. So for example, 30 years old mo, so mahimo mong 15 anyos. Uy, 15 anyos, di ba? Has ka bataan nimo. So instead nga tawagon na kag manong, tawagon na kag dong, or tawagon na kag auntie, tawagon na kag miss or day. Ha? O di ba? Ana siya ka-effective bitaw. Effective na siya. Then paghuman, parisan pud mo cream para mo glass skin gid ka. So mao na ang atong gibuhat. Di ba? So glass skin na tag nawong. <laughs> Uy, Ginoo ko. Charis. Bitaw, tinuod na siya. So mao na atong gi-apply. So everyday na ko na siya gi-apply. Pero kung gusto ka nga kuan kanang medyo kung basa na ka tan-awon, pwede ra pud ka na mag 3 times a week or 4 times a week. Pero kung gusto ka nga nagdali ka, hala hala kada gabi eh, nudnod. So ako ana kay nag-start mo ka na, so marog every night sa ako, pero mga later part na, so mahimo na ko ng 3 times, 3 times, 3 times a week kay tawagon naman tag dong. Uy, dong, uy. Okay, so mao to. So palit na mo. So link nasa ubos. Okay, kung sa inyong gulat, check out na mga kalawit, check out, check out. <laughs> Mao to, sige, matug na ko. Bye. Huy, sa oras sa gabi, kadlaw na. Uy, matug na ta. Sige na, bye.